Saang lugar ang iyong naging assignment na sa tingin mo yung pinakamahirap bilang isang sundalo?
Ala, kung saan tayo nailalagay kasi noon na Kuya Nards, eh, dami talaga ano, mga enkwentro lahat na ano. Kung saan merong magugulo na lugar.
Nandun kayo.
Oh, mapa CPP, NPA yan, MNLF, MILF, Abu Sayyaf, Marines ang pinapadala dyan.
Oo. Kaya ko po tinanong, Colonel, kung saan yung assignment mo na pinakamahirap. Kasi ang sunod na tanong ko sana, kung paano nyo nakuha yung pagiging recipient ng Medal of Valor.
Soldier, warrior, fighter, hunter, hunted, hero. Ang wala lang dito yung pagiging aktivista ko. I was a student activist. So hindi ako nagsisisi na pumasok sa PMA. My most formidable enemy was the armed forces. I assaulted Camp Aguinaldo in 1989.
Ah, ito yung kudeta?
I have this roller coaster of a career. 4 years after graduation from PMA, that was in 1983, I was promoted to captain.
Okay.
3 years ahead of my class, 2 months ahead of my senior class 76 sa PMA. For 13 hours, 3 sets of doctors operated on me to repair my pancreas that was ruptured, remove a portion of the left lobe of my liver, and cut 6 feet of my small intestines. When I woke up, nasa surgical intensive care unit ako. Pagbukas ng mata ko, nakita ko to. Ganda-ganda, nakaputi. Lord, sabi ko, nasa langit ba ako? Would you believe that doctor became my first wife?
Ganun, ha?
She became my first wife. But she died in 1994 after I rescued Father Nacorda in Basilan. Ang sabi ni Father Jerry Orbos, sabi niya, "Ariel, the sooner you forget your wife, the better for you and your children." Just 5 months after the death of my wife, now that was January, yung ipapakilala sa akin, girlfriend ko na, si Paul.
Ayan, Colonel, pag sinabing awardee or recipient ng Medal of Valor, ibig sabihin matapang. Meron ba kayong kinatatakutan?
Lahat ng nangyari sa buhay ko, ngayon ko lang nakita ba na kung saan nanggagaling tapang ko. Kahit na sino, kakalabanin ko yan. Kahit na ano, mapa-MNLF ka, MILF, Abu Sayyaf ka, lahat. Kaya ko rin harapin ang aking kinabukasan na may tapang. Kasi pag uwi ko, mas matapang yung aking ano, may bahay. <laughs> O tanong nila, bakit naman ganun? Eh, waray. Waray yung misis ko, taga Northern Samar, di ba?
Na-assign po kayo, Colonel, sa iba-ibang mga lugar, Mindanao, Palawan. Paano niyo po sineselebrate yung mga okasyon para sa pamilya? Halimbawa, Christmas, anniversary, birthday. Paano po?
Eh, yan, I was an absentee father. Masakit talaga. Karamihan din na masundalo, ganyan din. Police, ganyan din. Pag na-assign ka sa field, you're away from your loved ones. They don't even know kung yung mga kamag-anak mo, if you will come back alive or dead in a casket.
Madalas ko pong naririnig, Colonel, yung mista. Ano po ang ibig sabihin nun?
Yeah. Kung titignan mo, Mister yan ang pinag-umpisa na yan. Pero Mista ang tawag nila. Nag-umpisa yan sa amin sa PMA. Mista ang tawag namin sa mga classmates namin. Hindi kami basta-basta rin kumukuha ng mga honorary members namin. Honorary members namin, to name a few, no? President BBM.
Ito yung class 79, matapat.
79. Oh, matapat class of 79. Mista rin namin si Mr. Inigo Zobel, a businessman. Mista rin namin si Ace Durano, tapos si Nonoy Libanan. Marami pa yan, no? Yung aming bakasyon po, nung pumunta kami ng Eastern Samar, very unforgettable. So, napakaganda na ang mga tao, no? Very cordial, ang babait nila. Napakasarap balik-balikan na lugar.